Bigla ang pagkikita ng supervisor ng Masari, si Madam Ambi, at nagkasabay kaming maglakad papunta sa bus station.
Hi, good morning. Mel, regards ako sa'yo. Musta ka na dyan? <laughs>
Romel. So, nasa Bermuda na siya ngayon.
Romel.
Si Chef.
Wow.
Sushi Chef.
Si Chef Romel.
Yeah.
Uwi ka na daw dito. Namiss ka ng Cyprus.
<laughs>
<laughs> Okay.
Cyprus lang ba? Namimiss din natin siya, syempre.
Oh, syempre.
<laughs>
Oo nga eh. Wala nang ano dito eh.
Chef.
Wala nang chef namin.
Yeah.
Umuwi ng Bermuda.
Yeah, shout out kay Chef Romel Eway. Andito na po ako ngayon sa bus stop at ayan po ang itsura nito. Kapag may nakita po kayong intercity bus, ibig sabihin tumitigil po dito ang bus na yan papuntang Nicosia and Larnaca na labas ng Limassol. At yung kulay dilaw naman po ay mga dito lamang sa Limassol na bus yan, number. Kailangan lang talaga ng mahabang pasensya sa pag-aantay. At kailangan mo din malaman or alamin kung anong oras po ang schedule nila sa pagdaan sa mga bus station na to. Makikita po ang kanilang timetable sa Google. I-type nyo lamang po ang bus number. So ito guys, ito talaga yung pinakaayaw ko dito sa Cyprus, yung mag-antay ng mag-antay ng matagal na matagal sa bus station. Ay, tutubuan na ako dito ng lumot, ng mushroom. <laughs> Sa sobrang tagal. <laughs> Ayan, nagmamadali ka. Ay nako. Ayawan. And finally, sa loob ng isang oras na pag-aantay. Bago po pumasok sa bus ay magbayad muna sa driver at makukuha po ang ticket dito sa machine na to. Kailangan mo pong i-keep yun kasi po may aakyat na inspector. At ayan po siya. Chine-check niyo po yung mga ticket. And finally, nakarating na po ako dito sa Nicosia. So, ito po ang Solomon Square kung saan ito po yung last station dito sa Nicosia from Limassol.
Siya po ang dahilan kung bakit po ako dumayo dito sa Nicosia ngayong araw.
From Mamo Juliet.
Thank you.
Tingnan mo, tapos oh!
Wow. Thank you.
From Mamo Juliet, bebe.
Thank you so much.
Thank you so much then.
Thank you so much.
<laughs> Jesus is Lord.
At dito po siya ngayon nagsisimba sa Jesus is Lord. At ito naman po ang timetable ng Intercity bus from Nicosia to Limassol and Limassol to Nicosia. Ayan po yung mga oras ng kanilang biyahe. At ngayon po ay pasakay na tayo pabalik ng Limassol. Uuwi na tayo sa ating pinanggalingan.
Kain. Ayan. Hello, May. Happy birthday. Nakikain. <laughs> Naki-birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me.
May kausap ko siya.
Nandiyan sa labas?
Thank you.
Kumatik na lang.
Ilang taon ka na? 5 years old pa lang.
5 years old.
5 years old, dagdagan ng 5.
Hello, baby! Kasama natin dito ngayon si Madam Felipa, galing sa Pilipinas.
<laughs> Welcome back to Cyprus.
Ayan siya.
Balik sa Cyprus ulit.
Tsaka si Ating Remy. So,
Suki na ako eh.
<laughs> Kaya nga. So, dati na po siya dito nga sa Cyprus. Kababalik niya lang ulit. Ilang taon ka po dito sa Cyprus dati, Madam Felipa?
8.
8 years dati. Tapos, umuwi ka ng Pinas. Ilang taon dito sa Pinas? 8 years din.
8 years din.
Nagpahinga siya ng 8 years sa Pilipinas at ngayon, nandito na siya ulit. Wow! Ang galing naman. Welcome back po. Welcome back. Si Madam Felipa.
Oh, madam pa.
Ating Remy.
Ay, suki na yan dyan.
Thank you so much. Ayan o, may paregalo sa ating Remy. Oh, it is worth keeping po.
Oh, yan.
Thank you so much.
Maliit lang kung ano, pakahalaga niya.
Oo,
Of course.